Mga kababayan, tayo po'y nagbabalik para sa isa na naman pong maikling uh, talakayan. Pag-usapan po natin itong si uh, Ombudsman Samuel Martires. Isang ombudsman na inappoint ni Digong Duterte sa kanyang panahon. Isang ombudsman na matunog po ang kanyang pangalan. Bakit matunog? Dahil marami po tayong naririnig na kung uh, mga kakampi ni Duterte may kaso ay kanya pong uh, binibinbin. Pero kung ibang tao po ay pakabilis po niyang itrabaho sa kanyang opisina. Mga kababayan, nagpapakita po ito ng pagiging bias itong ombudsman po na ito. Unfortunately po mga kababayan, ito pong ombudsman na ito ay hindi basta-basta pong matanggal. Hindi po basta-bastang uh, alisin or i-fire. Hindi po. Dahil ang kanya pong posisyon ay impeachable. At alam naman po natin ang pag-i-impeach ay mahabang proseso. At uh, pag-usapan po natin mamaya ang koneksyon po nito tong si Martires kay V P Sara Duterte. Bago po ako magpatuloy, kumusta po sa inyong lahat? Ah, nais ko pong pasalamatan ang lahat, lalong-lalo na po ang aking mga uh, subscribers and followers. Marami pong salamat sa, sa atin po mga viewers. Yan. Alam niyo po, itong si Ombudsman Martires, talagang matagal na po tayong ano, pinapa-high blood ng tao na to, na tao ni Digong. Gaya nga po ng nasabi ko kanina, kung ang mga may kaso ay mga tao ni Digong Duterte, abay, binabagalan niya. Kung ang mga taong nai-involve sa kaso ay uh, usad pagong po ang kanyang pag-handle sa mga kaso. Naalala po natin yung sinabi ni Senator uh, Trillanes na kinasuhan niya po sila Bong Go, kasama na dyan ang dating Pangulo, dahil nga po sa mga proyekto, sa mga transaksyon sa Davao, nakasali nga ang pamilya ni Bong Go dito. At sabi nga ni Senator Trillanes, hintayin na lang natin na magretiro itong uh, ombudsman na to dahil malapit na po siyang magretiro.
Sigurado po, pag uh, matanggal po yan or maalis na sa pagka-ombudsman, siguradong bibilis na po ang uh, proseso, bibilis na po ang uh, mga kaso under sa Ombudsman Office. We're hoping na ang isusunod na ombudsman ay patas, just and fair. Yan. Na wala pong kinikilingan, hindi po kagaya nitong si Martires na tao ni Digong, todo deny po. Sabi niya, wala daw po siyang pakialam sa kaso ni V P Sara Duterte kahit man siya, siya po ay inappoint ng kanyang tatay. Pero magiging patas daw po sila. Nako, pautot lang yan. Hindi pa tayo naniniwala dyan. Basta tao ni Duterte, alam na po nating bias yan. Ang kanya pong uh, ipaglalaban, kanya pong ipagtatanggol ay yung kanyang mga kasamahan, mga kanilang mga kaalyado. Itong si Martires, mga kababayan, kagaya din po ito nila Bato de la Rosa at uh, Senator Bong Go na ang kanilang pinagtatakpan ay yung kanilang mga kasamahan. To give you an example ay yung kaso po ni Quiboloy noon. Yan. Ito pong sila Robin, Bato de la Rosa, Bong Go. Nakita naman po natin sa mga previous hearings noon. Ang mga tatlo po na ito ay uh, mga tao ni Quiboloy, malapit kay Quiboloy at uh, todo depensa po sila. Sila po ang mga aso ni Digong at Quiboloy sa Senado. Tatlo po na tulongges po na ito. Kaya mga kaibigan, tiis-tiis na lang. Malapit na pong mag, uh, matapos magretiro itong Martires na to na hindi po naman ano, gumawa ng tama para sa bayan. Puro pabor kay Digong. Naglingkod po yan kay Digong Duterte, hindi po sa taong bayan. Kaya kung minsan dapat po nating i-reconsider, i-review ito pong special na appointing power ng isang pangulo. Dapat pag-aralan po yan dahil na nakita po natin na sa panahon ni Digong Duterte, kanya pong inabuso ang kanyang appointing power. Alam niyo po yung pong mga key positions, mga key uh, public uh, officials ang kanyang ini-appoint. Kagaya nga po ng mga ombudsman na yan, si Martires. Nag-appoint po siya, hawak niya po sa Comelec. Kaya kahit po mandaya sila, hawak nila ang Comelec. Na may appointing power sa Associate uh, Justice sa Supreme Court.
Sa P N P chief, et cetera, et cetera. Hawak niya po lahat. Napaka makapangyarihan pero kitang-kita po na inabuso niya po ang kanyang appointing power. Hindi na po niya tinignan yung uh, level of competence ng isang tao at qualifications. Basta alam niya pong kasundo niya, kababayan niya, kasama niya, kabrad niya, yan po ang kanyang mga pinili. Sila Aguirre, ginawa niyang kasangkapan para makulong si uh, Senator Leila de Lima. Yan. Pagpapakita po yan na si Digong Duterte ay isang ano, dati pong naging diktador ng Pilipinas. Yan ang katotohanan dyan, kahit na hindi po nila sabihin diktador. Pero para po sa akin, ang tingin ko kay Digong Duterte ay naging diktador sa ating bayan. Ito nga po itong si uh, Samuel Martires ngayon na pinag-uusapan. At uh, mayabang din po, katulad din po sa kanyang, uh, na, sa, sa nag-appoint sa kanya, mayabang din. Sabi niya, walang sino mang uh, makapagdidikta sa amin sa Office of the Ombudsman. Kahit ni Presidente, hindi niya kami pwedeng diktahan. Yan po ang pahayag ni uh, Martires. Mayabang magsalita po, no? So, kagaya din po ng kanyang ano, kaibigan na si Digong Duterte. At uh, nakakatawa, ang sabi niya po, as of now, wala pa pong uh, concrete or solid na grounds para po i-probe or imbestigahan si Sara Duterte. Mga kababayan, anong klaseng government official ito? Anong klaseng uh, ombudsman? Napakaliwanag yung ginawa ni Sara Duterte. Ang kanyang pagbabanta sa publiko. Ang kanyang uh, pagmumura at paninira sa top leader of the land, kasama na dyan ang uh, Speaker of the House at uh, First Lady. Sobra po. Tapos ang sasabihin lang ni Martires, wala daw po yan. Hindi daw po yan grounds para i-probe o imbestigahan ang uh, Vice Presidente. Kaya mga kababayan, maliwanag po na itong si Samuel Martires ay uh, bias, isa pong ombudsman na maka-Duterte na ang pinaglilingkuran ay ang Duterte, hindi po talaga ang bayan, hindi po ang mga mamamayang Pilipino. Kaya useless itong si uh, Samuel Martires, useless po itong government official na ito.
Sana mag-retire na at um, mapalitan po ng uh, mas matino-tinong uh, ombudsman na talaga pong uh, magtatrabaho para sa mga Pilipino, para sa bayan. Alright mga kababayan, maigsi lang po ito. Ito lang po muna ngayon. Please share and uh, like and subscribe to my channel. Maraming po salamat sa patuloy na pagsuporta at panunod sa aking video.